At ngayong araw nga mga kuys ay napadayo nga tayo dito sa kahabaan ng Dasmariñas, Cavite.
Dahil meron daw ditong bagong bukas na lechonan ng manok at liempo.
At dito nga isang linggo pa lang sila nagtitinda rito. At ika nga ng owner nito ay nung unang araw nga nila ay naka one hundred pieces kagad sila ng manok.
At
At dito nga ay ang kagandahan nga dito sa manok nila ay meron kang dalawang flavor na pwede mong pagpilian.
at
Meron sila ditong regular at spicy.
meron
At yung liempo naman nila ay talaga namang napakasolid talaga kasi napakalaki.
at
At bukod pa nga doon ay yung proseso ng pagluluto ay inaabot nga ng apat hanggang limang oras.
at
Dahil hindi siya direkta niluluto sa baga kundi puro usok lang.
dahil
Kaya naman talagang malalasahan mo ay yung pagka-smoky flavor nito.
kaya kaya kung trip niyo yung ganitong food trip at gusto niyo malaman kung saan to, ano pang hinihintay niyo, puntahan na natin to. Let's go!
Yo, what up guys? So ngayon nandito tayo sa may kahabaan ng Aguinaldo Highway dito sa may Dasmariñas, Cavite. So meron tayong nadaanan ditong bagong bukas na lechonan ng manok. Yan, si Manong Den. Yan mga kuys, so yan. So one week pa lang sila nag-ooperate dito mga kuys, no? So meron tayong nakita na iniihaw na manok nila dito, yan, no? For only two hundred eighty-nine pesos, full chicken na siya mga kuys. Tapos meron ding liempo. Yan. Ay mga kuys, located nga pala sila dito sa Barangay Zone one A, Kilometer thirty, Aguinaldo Highway, Dasmariñas, Cavite mga kuys. So nag nag-open sila dito ng nine P, ah, nine A M to nine P M mga kuys. Tapos open din sila dito ng delivery. Ayun yung tele, uh, cellphone number nila. Yan. Uh, Manong Den. Yan. One week na lang sila nag-ooperate dito mga kuys. So search nyo lang tong Manong Den. Dito na kayo dediretso niyan. So paano mamaya titikman natin yung ano nila, uh, lechon manok nila tsaka yung liempo. Let's go! At eto na nga mga kuys, yung mga in-order natin dito sa Manong Den. Uh, Manong Den, Lechon Manok and Liempo House. So ito nga mga kuys, meron silang dalawang flavor dito sa kanilang manok. So meron sila ditong spicy for only two hundred ninety-nine pesos lang mga kuys. So meron ka ng gantong kalaking manok. Yan. Tapos meron din naman sila ditong regular for only two hundred eighty-nine pesos mga kuys. Yan. Grabe do. So yung pinakamura nila dito is one hundred forty-nine pesos lang kalahati nitong manok. At syempre, hindi magpapahuli yung kanilang napakalaking liempo. Ayan mga kuys, oh. Grabe. Tapos yung maganda rito mga kuys, no, yung liempo nila is niluto lang sa usok ng kanilang ihawan. Ayan. So niluluto nila ito ng four to five hours mga kuys. Kaya talagang nanunuot yung pagka, nanunuot yung lasa nito. Talagang napakasarap na ito. So tara, una natin tikman yung kanilang ano, spicy chicken. Ayan, oh. Yan. So tikman natin. Biyakin natin yan.
Sabihin niyo po yun.
Ah. Yun, oh. So kita nyo naman mga kuys, oh, napaka-juicy. Yan. So bloody check, wala. Lutong-luto hanggang loob. So tikman natin. Tapos yung kanila namang sausawan dito, so meron silang hindi spicy. Ayan. Tapos ito naman yung kanilang spicy. Ayan. So tikman natin ang walang sausawan muna. Mm. Mm. Napakasarap. Napakamalasa. Tapos ang juicy ng loob. Mm, no? Mm. Tapos yung balat, may, may pagkalasa na medyo manamis-namis na may pagkamaanghang. Grabe. So try naman natin sa sausawan. Try natin yung hindi maanghang. So tikman natin yung sausawan nila na hindi maanghang. Mm. Sakto lang. Sakto para sa mga bata. Testing naman natin yung spicy nila. Ayan o. Grabe ang sarap ng chicken nila dito. Try natin. Mm. Sarap pero maanghang. Sakto to kung mahilig ka sa maanghang. Panalo to para sa tas. Masanlasa mo yung bawang. Mm. Diba? Yung lasa ng sausawan, tapos yung lasa ng chicken, yung pagkakamarinate, talagang napakasarap. Nagkaan ka, nagmi-mix. Na hindi mo maintindihan yung lasa, may matamis na may pagkamaanghang. Talagang masabi ko, sa two hundred ninety-nine pesos, panalong-panalo, pang ulam, pang pulutan. At syempre, next natin titikman yung kanilang pinagmamalaking liempo na niluluto nga ng four to five hours mga kuys. Tignan nyo naman kung gaano kakapal. Ayan, oh. At kung gaano kalaki. Mas malaki pa sa mukha ni Kota Chan. <laughs> So, ayan. Tapos tignan nyo naman kung gaano ka-crispy, ano. So, sound check tayo. Carbon Lodi. Oh. So, ito tinatawag nga nila to na pinaputok. Yan. Ah, itong recipe na to is nanggaling pa sa kanilang bayan, sa Pangasinan mga kuys. Yan. Kaya talaga namang napakasarap na ito. So, tikman natin. Siyempre, dito tayo magdidip sa maanghang. Ayan, oh. Maanghang kagad, mga lods. Yan. So, tikman natin.
Napaka-crispy ng balat. Grabe. Halos parang gusto nang humiwalay nitong napaka-crispy part na to dito sa pinakalaman. Tapos yung uh, smoky flavor nandoon kasi nga, yun nga, uh, niluto siya ng apat hanggang limang oras sa pamamagitan lang ng usok. Grabe. Panalo to ha. Yung pagkakamarinate nila dito mukhang matagal-tagal din kasi lasang-lasa mo yung marination na ginawa. Talagang two hundred ninety-nine mga kuys. Kaya nga sabi ko, pwedeng pang ulam, pwede rin siyang pangpulutan. Kaya kulang na lang dito. Anong kulang?
Kanin.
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 Yan. Kaya kung mapapadaan kayo dito sa may Aguinaldo Highway, dito sa may Dasmariñas, Cavite, mga kuys. So, pag nadaanan nyo tong Manong Den, Lechon Manok and Liempo House, wag na wag niyong palalampasin na tikman yung manok nila tsaka yung liempo. Dahil isa lang masasabi ko, napakasulit ng food trip nila dito. So paano? Hindi ko na patatagal to. Hanggang dito na lang. Pufood trip na kami. Bye-bye!